Mga kotse, no? Ano gari? Ay, mga parang pick, pick up card. Um, ilan yung... Ah. Ito, tumibilis na pala ito. Traffic. Naka-stop eh. Oh, wala. Wala. Next ko na kanto. Mahaba. Palengke, palengke. Wala, tanawang palengke tayo. Are ata. Are. Left. Are, are. Ano ko sana? Ay, sa ulan.
Ayan na, pasok mo sa loob. Yan, pasok mo sa loob, sa loob, sa loob. Sa loob, sa labas, sa loob. Yan, di wala muna.
Ay, po. Dalawa palengke. Wala na pakita sa iyo doon. Kung kanina. Naroon pa rin, may nakalagay pa rin yung karatula.
Sabi lang po.
Parang kami. Sinabi mo na, sira. Sinabi mo, pinagawa mo muna. Dami dito, pagawa, meron din dito.
Murmur ka na.
Hindi mo nata nababagsak ay nabagsak ba? Ay, sa kuha na yung paggamit na.
Sabi niya yung reklamo sa cellphone niya, sa battery nga daw.
Battery, ba, yun nga, battery connection, connector ba yun? Connector. Nasira yung battery connector niya.
Ay,
Kakain kayo, boss? Kaya kayo, bossing?
Kain po kayo.
Kulawo, kulawo.
Wala ko ko dali.
Oh, dami ng welcome.
Nasa ka po nga po.
Ah. Nakain ka ba? Saan ko na lang. Ayaw nito kasama ko, isang overload lang. Ah, bali dalawa. Take out ang isa.
Overload niyo si out?
Uh, isang dine-in, saka isang take out.
Ano nga wala? Bulaklak? Wala.
Ang tawag ba doon? Patli, ano? Lapay ba yun? <laughs> Lapay ba? Basta yung muna, ang balat at saka yung tuwalya.
Wala kami tuwalya laman.
Laman, laman, isaw yun. Pwede na yun.
Pwede na yun.
Oo.
Atay, hindi ko lalagyan.
Balat na lang i-add mo sa tayo. Bago salang nga tayo isang araw, no? Bago salang. Tayo mo kumain. Busog ka pa. Hindi po, wala, ayaw ko nung. Kuwan lang. Sabaw lang, okay na. Kain muna. Kain muna tayo ng kulawo. Magsasabaw-sabaw muna. Umuusok-usok pa. Kain ka ba yun? Kuwan, kutsara.
Ha?
Tama na rin.
Ito mo kakanin mo siya?
Ha?
Ito kakanin.
Panalo. Bigyan natin ang sili. Kanino?
Ilan yan? Kunti pala.
Oo, yan.
Mm. Mm.
May one point na yan, na-recycle. Tawag na yun. Ano yan sa tayo? Oh. Pwede pang dagdagan kung gusto. Sabi ni Mian, si tatay nakamaro.
Hmm.
<laughs>
Ito yun siya.
Oo. Halo yan, assorted.
Wala. Wala pa timpla to.
Ano ba? Ano? Alam, oo, ano na po pinakatimpla na yan.
Ano Ano yan? Nilalagay ng sili.
Oo, sa kalamansi.
Meron na yun.
Kalamansi lang ang take out namin.
Sili.
Wala. eight hundred ang kilo dito na. <laughs> Ay, pwede naman kayong bumili ng kahit twenty pesos ng sili.
Mm.
Kalamansi, bibigyan po namin kayo kung gusto niyo ng patis.
Makamis na din ang guto.
Bawang.
Kalamansi lang.
Lawo.
Hindi totoo yan.
Bigyan namin kayo ng bawang para mas masarap. Oo. Ay, ma, ganyan lang yan, tay. Pero pag naisama mo na yan dyan, madami na yan. Pag sinalo mo na yan sa sabaw.
Isa ba? Wala. Wala.
Timpla na yan.
Hindi pa nagdagan.
Marami na rin yan tayo pag nakasama yan sa ano, yan. Marami na yan.
Sabi ko, ay, Diyos ko po, salamat talaga.
Mm.
Ba-da-ba-ba-da, eh. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ruret. Yeah. Dumaan ako sa kanto, init ng araw. Nakita ko si Erol, nakangiti't masigla. Boss, pasok ka na dito.
Laman, laman order ko lang.
Sige, ibibenta din niya yan.
Tapos ang
Hmm.
Ibibenta niya rin yan.
pinailalim mo yung sabaw, ay yung laman. Hindi pwede. Ha? Hindi pwede.
Hindi ba naman may, may patrabaho sa
Hindi, baka L T O yan. Baka, baka business, businessman. Eh.
Kaya mo na yung dyan.
Hindi na rin siguro.
Sabi mo.
Ay, yung tonto.
Natapos ng ano. Ano yan, malinis yan?
Sakit ng singaw.
May sili eh. Di ba? Ayan o, nagkano ko ng sili. Bakit?
Um, ano?
Nakalimutan.
Kasi wala namang ang sili na wala, wala namang talaga sa lasa eh.
Ay, ito sila. Ayun, kapatid mo. Kaya pala ka.
Wala pa yung pa sabaw.
Para kayo maganda.
Sabaw pa nga.
Dagdagan mo nga na ng laman eh.
Ay, hindi na. Kami kayo dito. <laughs>
Tama na.
Gusto talaga, uy. Buti mo talaga may apo nandito ko. Nakilulagi kami.
<laughs>
Kain ko kayo? Ayo, malam na lang.
Wow, wow. Sarap. Extra na sabaw.
Tapos na tawa pa.
Hmm.
Tapos mayo mo lang patagay. Ano? Yan.
Sabaw na sabaw ay ulam.
Yan, mamayang patagay.
Hmm?
Hmm. Pati yan, may ito.
Sabaw ay ulam na.
Yan ang sarap eh.
Pwede natin ilagay ang dahon ng kulitis dyan. Na.
Oh.
Ano kaya hari?
Yan init.
Ilagay ko.
Mamaya.
Ano.
Sabi mga gulay natin, lalagay natin na lahat.
Parang ano na, M K M K.
Hmm.
Sabi ko na, kakabinta ko, pag wala siyang hindi.
Tapos bibili ako ng isang ano, isang sotanghon na pansit.
Ano. Sa iyo la, sa iyo la.
Yun nga, pala, pinakakanin ko.
Hindi meron ako kami may bihon doon. Buti mo lang, ito, buti mo na sabaw yan.
Hmm, naubos na yun.
Yung bihon, noodles.
Yung ginawa ko palabok. Mahal ko yun eh.
Nakakagawa ko kumakain at gawa ng December ay may akin na talaga.
Magpakulo ka ng sotanghon. Tapos, buta mo sabaw na.
Kailangan eh.
Hmm, kaya.
Oo, maliit. Tagal ko na itong nasimulan, hindi magawa-gawa. Walang kalikat.
Sarap mga boss ng goto kulabo.
Kami na bata yun? Bobo. Ang anton sa ano na hindi ko alam sa kanya ano. Hindi ako gagayad ka na eh. Kami ano.
Akala ko kung sino magamit niya sa kinakailangan ko na kilala ko siya. Pero ngayon ano, buntis yan. Yari ka.
<coughs> Suabe.
Buntis si Ate Jen. Pinagkakala ko na para lumaki ang tiyan. Matatanda na ay napuputi yung Ay! Hindi naman, bunganga mo. Talaga ka ng mga bata ka.
Ayos. Usok-usok ang sili mga boss.
Kaya ko nabubuntis. Ay.
Panalo.
Kaya nga, gawin na kilala kita. Ano nga, akala niyo na yung nagabiro? Kaya nagalaw ko yung sipon ko para hindi.
thirteen, twenty-five hundred. twenty-three, ten.
Ano nangyari dyan?
Ayos. Suabe. Panalo.
Masarap pala yung yung kinakain ni nanay.
Ah.
Ano ba tawag doon?
Ayun, oh.
Hindi kasi malutong.
Okay, ayos. Boss. Panalo.